Hello guys, good morning. Andito naman tayo kung paano gawin o kung paano magtanggal ng laman ng bunga ng malunggay. Ayan. Nakahingi ako ng mga bunga. Marami siya. Ayan. Ito oh. Ayan. Yung mga hindi pa marunong kung paano gawin ito, na maghiwa tayo, na makakuha tayo ng laman. Pero yung laman niya, dapat malambot siya. Kasi kung talagang ano na siya, matigas na, yung hindi na siya pwede, parang ganito na, super, yung kung saan matanda na siya. Hindi na siya pwede kasi kung hahatiin yung sa loob niya, maano siya, para matigas na, kahit yung buto niya. Malalaman natin kung pwede pa siyang hiwa-hiwain o tanggalin yung laman niya. Ito. Ito yung gagawin natin. Mag-cut na lang muna tayo ng yan, ito. Dito natin, ano ito, yung tatlong, yung ito, yung parang star. Oh, parang star siya. Dito natin tatanggalin ito, yung part na ito, tapos di dyan at dito. Ito, magsisimula na tayo tatanggalin yung balat niya sa gilid ng yung parang star siya. Yan. Dahan-dahan lang, baka madali yung ating mga kamay. Ay ako, hindi naman talaga ako Ilocano, pure Ilocano. Andito lang kami sa, kasi itong ano, malunggay, dito sa lugar namin sa Masbate, hindi pinapansin. Hindi kasi siya pinapansin. Marami talaga ditong bunga, pinuputol lang kasi hindi nga nila alam kung paano gagawin ito, kung paano lulutuin. Hindi talaga nila alam. Kaya, eto, marami rin, ano, marami ring mga Ilocano ditong nakapangasawa yung mga taga Masbate, pero hindi tinuturo. Kasi ako, yung tatay ko, Ilocano, pero hindi ko alam na gumawa siya nito. Parang hindi namin nalaman, o hindi ko alam kung paano, kasi parang hindi naman niya tinuturo sa amin. Eh, wala na yung patay na, syempre maliit pa kami. Baka nagluto siya na hindi ko alam. Baka mga kapatid ko, pero hindi naman nila alam kung paano. O itong gagawin o siya, o. Yan, ganit, tanggalin lang natin yung laman kasi kung ano, kung hindi na siya pwede, hindi mo maganyan, matigas para na siyang kahoy. Pero pag ganito na malambot pa siya, yun, pwede na to.
Sayang nga, ang masustansya to. Tapos, kahit ako, kung hindi pa nakapangasawa ng Ilocano, hindi ko rin ito alam. At tinuturo niya. Kaya ngayon, ako na lang pag may bunga, humihingi ako sa, dati meron kami. Kaso lang, nag-widening, natanggal yun. Ngayon, marami naman, may mga puno nito dito sa amin, pero hindi alam kung anong gagawin. Ang alam nila, yung pinakamaliit na parang sitaw, yung maliit lang talaga. Tapos yun, parang nilalagay lang nila sa taas ng paksiw. Tapos yun, inaano ng kanilang ang ngipin na parang ginaganon lang. Hindi nila talaga ito alam. Hindi talaga. Nasayang nga ako, kung minsan nahiya naman ako humingi. Buti na lang yung ano ko, yung kaklasmate ko, meron sila. Sabi ko, pahingi. Hindi mo naman kasi alam yan. Kaya sabi ko, tingnan mo na lang kung anong ginagawa ko. Tingnan mo na lang ang video ko. O, ito, marami na nga ako. Nagsimula na ako kanina pa. Tapos yung ano, o, alam na ninyo kung anong gagawin. Ito. O, ay, at hasana. Ayan. Ano lang, tanggalin yung mga ganito. Yung sa gilid, ito, yung nakaganyan siya, yun ang hihiwain lang yung ganyan. O, pero dahan-dahan lang kasi baka matamaan yung kamay nyo. Ganyan lang, oh. Oh. Yan. Masarap talaga to. Ako nga, sardinas ngayon ang ano ko. Sardinas ang ihahalo ko dito. Igigisa ko lang si sardinas. Pero, sabi nila, lagyan mo ng kamote. Oh. Kaya sabi ko, bumili ako na kahit tatlong kamote. Sabi ko, kahit ano, dalawa, at least, pwede na siya. Pwede na siya. Panghalo, pero sabi nila, pang na magtamis daw, mas masarap kung may kamote. Oh, ayan o siya, oh. Di ba, madali lang tanggalin siya, oh. Alam na ninyo. O, ibaliktad lang, tapos tatanggalin ganyan. Ayan siya. Ayan mga guys. Please subscribe my channel. Tapos, and like my, please subscribe my channel. Ano ako. Tapos ito naman, ito, pwede naman siya sa paksiw. Nasa taas lang, tatanggalin lang ito yung kanyang balat. Oh, ayan. Tanggalin lang yan. Pwedeng sa taas. Pwede rin ito ihalo dyan. Oh, ayan. Pero syempre, yung laman ang kukunin lang ninyo. Kasi bubuka din yan. Bubuka din ito. Masarap ito.
Sa mga kaway-kaway dyan sa mga Ilocano, sila talagang mga matibay nito. Pero ang dami, oh. Ito, oh. Parang pagluto na siya, gaganyan nila. Parang gaganyan na. Ayan. <laughs> Lagay ko na dyan. Ayan siya. O, tatanggalin lang ito, oh. Para sa paksiw. Pero sabi ko, ihalo ko na lang dito kasi sayang naman eh. Inano ko na eh. Pero meron pa naman maraming binigay sa akin. Sabi ko sa classmate ko, pahingi ulit. Kasi ano, magluluto ako. Bibili na lang. Kasi yung una kong niluto, walang kamote. Sabi nila, may nag-comment sa akin, lagyan mo ng kamote. Kasi mas masarap pag may kamote. Na, mananamis-namis. O, ayan siya, oh. Yan. Sabi ko, ihalo na lang. Tapos kung ano, and ito yung kamote, anuhin, yung sabi nga na hiwa-hiwain natin, maliliit lang. Pero unahin siya pagluto. Paunahin siya. O, sige guys, may konti na kayong nalalaman sa gulay na ito, sa bunga ng malunggay. Yung mga hindi pa marunong nito kung papano. Pero yung mga Ilocano, okay yun. Yung part Ilocano kasi, ito talagang ginagawa nila. Ang alam ko eh, mahal sa kanila to. Dito sa amin sa Masbate ay hindi ito binibili. Pinuputo lang at tinatapon. Sabi ko nga, yung naalala ko yung ano ko, manugang ko, nang pumunta dito, nakita niya ang daming bunga. Tapos humingi siya. Pinuto lang. Pinuputo lang pala dito yan. Sabi ko, sabi nila, oo, hindi naman na kasi namin alam kung ano ang gagawin dito. Kaya ito, mga guys, ayan, sundin lang ninyo kung anong ginagawa ko. Tapos, lalagyan lang ng konting kamote itong bunga ng malunggay. Tapos, pwede to nga sa pansit, dinengdeng, pakbet. Ayan, pwede siya. Tapos, pero ako, ang gagawin ko ay gisa. Ayan. O, sige, bye. At least may natutunan na rin kayo kahit konti. Please subscribe my channel, Menchu Vlog. Wag naman skip. Please share and like. Thank you. Salamat sa panunood ng aking video. Bye-bye! Good morning! Happy lunchtime! Darating na lang tanghali.